Mainit ah. Ano ito? Uy, matapon!
Ay, sinuso ko din, oh.
Uy, ba na ah? Ano?
Ano yun?
Uy, kami na.
Gago, mamaya tayo, namamakyo ka.
Sa'yo, ma'am.
<laughs> Ituron mo lang. <laughs>
<laughs>
Huwag mong ipa banana kayo.
Ay, ang dami kong asukal ah. Ah. Gatat.
Yun.
Gatat, gatat. Uy, hindi ako kita, ma'am. Si ma'am, ma'am. Yan.
Ang tagal nun. Bigyan mo nga konti, Tinay.
Wow. <laughs> Mga sabogers. <laughs> Mga sabogers na babae.
Ay, baka mamaya hindi ko na naman marinig yung tawa.
Ah.
Mano na ah. Ay.
Kape, kape!
Alin?
Merienda na naman kami, guys.
Matabang.
Ito naman yung aming ano, oras ng merienda.
Masarap, masarap yung palaman.
Mm. Merienda walang kasawa-sawa sa ano. Ito ulit.
Yung sa mole, mapapansin lang ting ano, dito.
Kasi ito yung tinapay. Ito yung tinapay dito.
Ha?
Sa moli.
Yung sa mole, mapapansin lang pero dito. Pero sa bahay namin, hindi kahit tasty.
Eh.
<laughs> Ang mapapansin na lang, pag pa-expired na, tatapon na, buo pa.
<laughs>
Mm.
Sa atin, ano ang masarap nito? No? Putlong.
Ay, oo.
Putlong ang ano nito.
Mm. Tapos kung palaman, jumbo, no? <laughs>
<laughs> Mahilig ka rin sa jumbo, na?
Naman.
<laughs> Oh, naman.
<laughs> Ang sarap eh.
Ano? Saan ka?
Maglobo lang.
Ha?
Wala pa yung kwan. Bigyan mo ko dito ng orange.
Ang buglawan.
Ah, mamaya pagdating.
Wala yan sa'yo. Ay, may, may second batch pala na ano.
Ah! Huwag mag-alala, malaki yun.
May second batch pa daw na ano, merienda. May order pa pala sila. Lumayas na yung kasama ko, guys.
Nung nasa ospital na kayo, sabi ko kay Ronald, bilhan mo si Nanang ng hotdog
Kay may gagawin na siya.
Mm.
sa seven eleven.
Uy, andyan na.
Ayun.
Yun na. So, palaman namin, bago naman palaman namin. Ano to?
Aywa.
Tuna.
Ha?
Tuna na may mayonnaise. Masarap ito. Wow, ito masarap. Gawa ito ng kasama ko, guys. Yan. Masarap ang kanyang merienda. Masarap ang kanyang palaman. Sus, paano ako makaka-diet nito? Sabi ko pa naman magda-diet na ako. Next year na lang. Promise. Hmm. Sarap. Kape. Kape ang aking iinumin.
Laki ng soft drinks ah.
Si mami nila nag-ano niyan.
Ha?
Bumili.
Okay.
Ate niya.
Ate, ate?
Ate.
Ah.
Nasa Mood Wings nga siya ngayon. Kaya usog. Baka mausog.
Kasi maganda yung palaman na ginawa niya.
Oo. Oh, iyan ba yung Century Tunang galing kay ate?
Ewan ko.
Parang pareho.
Ito rin.
Tuna yan eh. May tuna, di ba?
Mm.
So ito na yung in-order nila guys. Oh. Sa mole. Tinapay din to na katulad nito. Ito lang naman ang ano, tinapay dito na mabilis ano. Mabilis bilhin na walang palaman na pwede namin lagyan ng merda, no?
Buti si Negro ang sipag maglakad, no?
Palaman dito.
Papunta sa atin. Kahit madalas utang.
Nag-ano lang, lakad lang.
Lakad lang siya.
Nag-bike yun?
Hindi, naglakad lang talaga. Nalakad siya.
Mm.
Mm. Ilang minuto yung lakad. Eh, pagpasok ko rito, inaya ko kayo, doon ko pala kayo tinawagan.
Mm.
Doon ko pala siya tinawagan.
Mabilis na.
O ba naman kapre?
Tapos may merienda oh.
Dati, yung maliit pa anak ko, nag-usap-usap kami ng kapatid ko, pati hipag ko.
Binili ng kasama ko din.
Circle kami. Siyempre, wala kaming pera. Kumbaga, pang pamasahe lang din. Ganito ginawa namin, magsang ganyan. Tapos tasty lang. Pag nagutom yun, pagkain namin. <laughs> Ah.
Yung tinapay lang.
Mm, may pasyal lang namin yung mga bata.
Ah, oo.
Masarap pa nga yun ah.
Mm. Tapos, okay yung tasty tabs, yung hotdog, tapos ipiprito mo.
Mm.
Mm.
Yun ay masarap ano, pang-picnic.
Mm.
Baunin.
Kaya
Yung nakita mo na?
Tapos adobo, no?
Nakita mo na yung damit?
Oo. Oh. Hindi ko pa nasuot. Mamaya ko suot kasi bukas pa yung birthday ko.
<laughs> Palang-palo. <laughs>
<laughs> Suot ko yung birthday ko. <laughs>
Kasi, magbra ka ng itim para pag kita yung dito mo, <laughs> hindi ma,
Linggo pa?
Oo. Eh, hindi, may pula rin ako.
ano, ang kita is itim.
Ay, hindi, maganda rin.
Ayun.
Itim.
Oo.
Itim ako.
Combine ng pula.
Mm. Sabat bukas tayo ang kainan natin. Kunti lang naman yun. Hapunan lang natin yun.
Mamaya samahan mo ako doon kay Negro pala.
Ako ba talaga?
<laughs> Alam mo bang wanted yan? <laughs>
May, bakit? <laughs> Wanted ka doon? <laughs> Wanted ka kay Negro?
Wala pa yan. Ilang buwan ka na dito?
Ha?
Ayun, ilang buwan. <laughs>
<laughs> Sabi ni Eva, February pa ako ba dadating? <laughs>
Bakit wanted ka doon?
Alam mo ba, tatlo pa kami nagpunta yan doon.
Ah.
Dumaan na siya lahat-lahat. Natawag ko pa isang beses. Wala, di niya natandaan. <laughs> Tapos, nung nabisi na, biglang naalala. Ano nga pala, palabasan mo na si ano, si ate. Hanap kami ng hanap, nandun na pala sa kamsa-kamsa.
Hindi, no?
<laughs>
Magkano draga mo doon?
Ha?
Magkano?
Hindi ko alam.
Lima, lima ata yan, di ba?
Oo, oo.
Ang laki!
Mm.
Tapos sa Hopop, may meron ka pa.
Ha?
Sa Hopop? <laughs>
Wala na, sarado na. <laughs>
Abutan ka. Dapat pala, sumabay ako doon, ano? Abutan din sa sarado pala, eh. Nalibre ka na lahat doon.
Ako rin pala, no?
Di ba may utang ka rin kay Sudan? Ah.
Wala, tinapos ko yun eh. Tapos, di na ako kumuha ulit. Yung start na nag-credit na ako kay ano.
Ah!
Negro. Puro mga buhok ngayon, ah.
Oo, ano ngayon? Magkasiyahan.
Ayaw na next week.
Ay, yung
Ano, schedule kasal.
Ano lang naman yun eh.